Anak, ito ba yung sinasabi mong tulong ni Atom para sa'yo?
Ibang klase rin yung boyfriend mo, no? Gulatan na lang.
At least may magandang surprise naman, di ba? Wala na tayong problema kay Mister Ramos.
Sana lang sinabi niya agad sa'yo nang hindi ka na nag-alala pa.
Ma, ang sabihin mo, nagmukha tayong tanga kay Mister Ramos.
Kuya naman, tumulong na nga yung tao. Ikaw naman.
Swerte kayo ni ate kay Kuya Atom. Sana ganyan yung magiging boyfriend ko.
Oy, Mutya, ang bata mo pa para mag-boyfriend.
Ma naman!
Yan.
Ma naman!
Yan.
Huwag kayo masyadong bilib dun. Hindi niyo ba naisip kung saan niya nakuha yung pera? Hindi niya basta ibibigay yun na walang kapalit.
Kuya, ano ka ba? Hindi ganun si Atom. Alam mo, imbes na magalit ka, di ba dapat nga magpasalamat ka na lang? Magandang araw po. Andyan po ba si Atom?
Bakit mo siya dito hinahanap? Doon mo siya puntahan sa bago niyang trabaho.
Bagong trabaho? Oh?
Di mo alam? Ikaw ang dahilan kung bakit siya umalis dito. Wala daw kayong pambayad sa bahay niyo. Wala akong mapahiram sa kanyang pera. Kaya ayun, tinanggap niya yung trabaho na alok sa kanya para makautang siya sa amo niya. Nakakapanghinayang lang yung pamangkin ko na yun. Napakabuting tao. Ang galing sa trabaho, ang galing makisama. Mahirapan na akong makahanap ng kapalit niya. Sana hindi siya nagkamali sa desisyon niya.
Yes, thank you at inaksyonan niyo agad ang complaint ko. Pero hindi enough ang suspension. You should fire that nurse. She stalked my boyfriend and then attacked me. Dapat wala na balik ang trabaho niyang babaeng yan. Thank you. I really appreciate it. Okay.
Well, well, well.
Mommy.
Mahal?
With every beat of my heart, you're all I see. The sky is brighter whenever you're with me. Is it enough to love you from afar? From today, I love the us before.